May double light na pare, doble swabe. Itong tikman mo dapat, doble sarap. Ang saya-saya, tara sumabay ka. Double, double, double light. Double, double, double light. Double light nga talaga.
Mga ka-DL na good morning. Na panibagong araw, panibagong vlog na naman tayo. Eh, nandito tayo sa bagong farm ni Father. Na bago tayo pumunta doon sa kanila, eh, mag-ano muna tayo, magbubugaw muna tayo ng ibon para sa tsaka yung kalapate para mabugaw muna natin. Ang gumagamit pala tayo ng boga na paputok para sa pantaboy ng ibon tsaka kalapate mga ka-DL. Gamit natin boga tsaka ano lang to, tsaka thinner, gamit natin para pambugaw ng ibon. Yung mga kalapate mga ka-DL, parating na. Na tara, putukan natin yung mga ibon para yung mga kalapate. Ayan po, ayan na, parating na sila. Kailangan na nating handa yung ano natin, yung boga natin. Ayan o, lumilipad na sila. Ay, gusto na nilang mangain ng palay. Buti naka handa tayo na meron tayong pambugaw sa kanila, boga. Mga ka-DL, kahit dito lang tayo sa dulo, eh maririnig yung ano natin, boga natin. Tapos mamaya pagkagaling natin doon sa farm to, magpapaputok ulit tayo para sa kalapate. Ayan o, dumadapo na sila, nakadapo na. Yun o, dae. Daeng kalapate. Yun o. Isang putok pa lang yan mga ka-DL. Dae, ayan o. Fireball! Ayan o. Nabubugaw sila mga ka-DL. Ayan na. Lumayo na silang. Ayan na, lumayo na. Ayan o. Ah, bumabalik pa sila mga ka-DL. Bumabalik pa. Bumabalik. Yun no. Sabay, sabay.
Dito lang tayo sa dulo, dito sa unahan. Maririnig naman nila yung tunog ng boga. Nawala. Nabasa na yung ano. Mamaya naman mga ka-DL, balik na lang tayo ulit. Ano na tayo, nakapagbugaw na tayo. Punta muna natin si Father para makapunta tayo doon sa farm 2. Mga ka-DL, nandito na tayo kala Kasangga. Ayan, mag-ano tayo, grass cutter. At saka magle-letting tayo ulit doon. Yung tapos ito, may dala siyang ano, may dala siyang bolang letting para doon sa nagkulang yan. Lalagyan din natin ng letting mga ka-DL. Saka dala din natin yung panletting din natin na kulay blue. Ano si Kasangga, kagayak na yung mga gamit, kompleto na lahat. Ayan. Mga ka-DL, dito na tayo sa farm 2. Ayan na si Sangga, nag-uumpisa na ng ano, grass cutter. Ayan, kita-kita na yung ano. Ayan. Nag-ano na siya. Ayan.
Yan mga kadel, na tapos na natin nalagay yung letting. Ano na lang natin, kakalikat na lang natin yung mga letting mga ka-DL. Puputulin muna natin yung saging dito sa pinag-aano ng mga sitaw mga ka-DL. Kasi nakapasok na yung mga dahon ng saging. Kaya aalisin muna natin yung mga maliliit na saging, puputulin natin. Naka ano dito sa balag natin eh. Pag lumaki pa to, mahirap na putulin na. Kasi dahil na yung mga halaman natin eh matataas na. Baka bumagsak yung balag, kaya puputulin natin yung maliliit na ano, saging. Ayan mga ka-DL, no. Nakapasok na yung ano, nakapasok na yung saging dito sa balag natin. Ayan, kaya putulin muna natin. Pag lumaki pa yan, wala, masisira lang yung balag. Yung mga kadel, tapos na natin pinutol. Yung nakaano lang sa ano eh, sa balag.
Hindi na lang nakaano sa balag natin. Si father naka ano na siya. Nakadalawang tudling ng na ano grass cutter dito sa mga sitaw. Pagkatapos natin nagkalikat ng kaleting yung letting mga kadiyel na dadamuhin na natin yung ano, dadamuhin natin yung tabing puno ng mga sitaw para kung magpapataba man bukas o mamaya eh para hindi maano yung mga damo, para hindi sumabay yung lumaki. Kakainin lang ng damo yung pataba eh. Kailangan malinis muna ng ano, tabing puno yung mga sitaw.
Mga kadel, may letting na to. Ito, bali dalawang tudling na lang yung walang letting niya mga kadel. Ito may letting na to. Hindi naman na itong inano natin ito mga kadel, hindi natapos hanggang lang doon sa ano na lang siguro, tatlong tulos. Tapos na siya. Nagkulang yung letting na kulay blue. Ito wala pa rin to. Nagkulang nga, wala tayong letting. Eh papahinga lang tayo. Ay, si Father nag-ano pa, scatter. Dalawang ano na lang, dalawang tudling na lang yung ginagrass cutter ni Sangga. Ayan o. Pagkatapos niya rito mga kadel na grass cutter, doon naman siya sa ano, sa patola niyan. Tayo, dadamuhin natin yung ano na yan, gilid ng sitaw.
Ayan mga ka-DL, nakapagpahinga na tayo. Hanggang nagluluto si Kasangga, eh bibira pa tayo, sasalida pa tayo. Sayang yung oras. Para maano, hanggang nagluluto pa siya, sasalida pa tayo. Tara mga ka-DL, natapos na din natin itong dalawang tudling. Bali nakaano na tayo, naka-apat na tudling na nadamo na sa tabing puno. Bali dalawang ano na lang, dalawang tudling na lang. Ito, tsaka yun. Hindi pa na ano to, hindi pa na grass cutter ni Kasangga. Ito tapos na to. Bali ito na lang yan, dalawang tudling na sitaw. Tapos mamaya magpapataba si Kasangga. Yan, wala nang ano, wala nang damo sa tabing puno. Ito pagkatapos na lang ni Kasangga, doon natin bibirahin yan mga ka-DL. Yan, tara. Tumatawag na si ano, tumatawag na si Kasangga na nakapagluto na siya. Kakain na tayo ng tanghalian. Ito. Ano? Finish. Litaw na yung mga sitaw. Yan mga ka-DL, nakapagluto na si Father ng ano. Bulang lang ito na.
Gisa.
Gisa. Ayan. Gisang ano, sitaw na bulog na hito, kamag-anak ni paring hito. Ayan. Si Father. Yan, kain na tayo mga ka-DL.
Kain muna tayo mga kasangga.
Yan mga kasangga, kain po tayo. Tanghalian.
Tanghalian. Gulay muna tayo ngayon mga ka-DL, no?
Wala na sa karne.
Karne.
Dito muna tayo sa tambayan natin ng ilalim ng puno ng kawayan. Dito sa may bangka. Yan, nabusog tayo. Papahinga muna tayo. Mamaya na lang tayo bibira ulit. Dalawang tudling na lang naman yung ano, sitaw. Na sumobra tayong busog na sarap yung luto ni Kasangga ng ano, sitaw tsaka may bulog na hito. Pamaya-maya bibira na tayo. Papahinga lang tayo. Ayun mga kadel, na nag-start na si father doon sa dalawang tudling. Yan, pagkatapos niya doon mga kadel, na tayo naman sa tabing puno. Tayo naman ang bibira. Katapos niya mga kadel nung dalawang tudling na yan, na magpapataba na si father, tayo naman ay mag grass cutter na din tayo dito sa patola. Hanggang nag-aano siya, papataba, mag grass cutter din tayo rito sa patola. Mag-start na din tayo magdamo sa tabing puno.
Yan mga kadel, bali naka ano tayo, naka apat na tudling na grass cutter. Ayan o. Eh, paano gagawin na pauwi na tayo. Ayan, tapos na din na yung ano, sitaw, pataba. Ayan, natapos na din lahat yan. Kulang na lang yung ano, letting dalawang tudling. Ayan na. Ayan mga kadel, paano na tayo, pauwi na tayo. Ayan na si Sangga, nagano na siya, nagliligpit. Oh, yan, nagliligpit na siya. Na doon naman tayo doon sa palay doon. Magbugaw tayo ng ibon. Yan mga kadel, kita-kita na lang tayo doon sa bagong farm. Mga kadel, nandito na tayo sa bagong farm. Nag-ano tayo, nagpapaputok tayo para sa mga ibon tsaka sa kalapate. Yan mga kadel, yan, nag-ano tayo niyan, nag-iikot, iniikutan natin yung bagong sabog. Mga kadel, naikutan na natin. Ayan na yung mga resulta. Ayan o, parang ano na sila, parang karayom na yung palay natin yung haba. Ayan na. Mga ilang araw pa. Pag sana munang umulan mga ka-DL. Ayan o, mga palay. Nung pinakita natin sa inyo mga ka-DL, wala pang ganyan. Ngayon, ayan, meron na silang ano, lumalabas na yung mga dahon. Ayan o. Ayan pa. Madalang pa lang yan. Pero pag ano, pag nagsabay-sabay na yan, ayan na. Ayan o. Tara, balik na tayo doon. Nakapagbugaw na din tayo ng ano. Nakapagbugaw na din tayo ng ibon tsaka kalapate. Ayan o. Yan mga kadel, tapos na tayo nagbugaw ng mga kalapate tsaka ibon. Yan yung, kung nasa likuran natin yan mga kadel, kala Kuya Black yan. Na yan, ginagayak din nila mga kadel yung ano, itong sa likod natin na palay din yung tatanim nila Kuya Black dyan. Na yan, papatuyo na din sila mga kadel, sila Kuya. Baka bukas sasabog sila Kuya. Yan mga kadel, hanggang dito na lang ulit po yung video natin. Next upload ulit po tayo. Yan, maraming maraming salamat po sa support at po sa tiwala. And God bless po. Sana magustuhan nyo po yung simpleng video po natin mga ka-DL. Yan, kita-kita po tayo sa next upload po natin.